Hello! Sa nagnanais po ng ating kagamitan ay meron po tayong promo, no? Ngayong gabi lang ha. Kasi ang iba, Ka Biboy, magpapapromo ka naman, no? Kaya ngayong gabi ay meron po tayong promo. Tatlong piraso po yan set sa interesado. Ito po mga kagamitan na ito ay legit talaga ito, no? Alaman nyo naman po si Commander Inday, no? Ma'am, Commander Inday ng Jinsan, shout out sa iyo, legendary po sa pagdating po sa mga anting-antingan ng unang panahon. Alam nyo ba, ang bagakay na walang butas ay napakalakas talaga na anting-anting yan. Subok na yan dito, no? Pagdating sa bagakay na walang butas, napakasubok talaga at napakalakas. Yan. Pag anting-anting mayroong bagakay na walang butas, ay nako. Malakas po yan. Siyempre, ito ay nabuhay ko na, nadasalan ko na. Siyempre, ito ay ano, napakain ko na ng mga dasal, no? Kaya ito ay maging automatic na ito. Kaya ngayon, bago natin ipakikilala, ang ngayon ay meron tayong mutya ng Bulalakaw promo, no, dalawang piraso kasi nga ay meron isang negosyante tumawag sa akin sa Kaminilan, "Ka Biboy, magpa-promo ka naman kasi kukuha ako." Sige, ngayong gabi, magpapapromo po tayo, no? Yan, dalawang piraso ng mutya ng Bulalakaw. Paano nyo ba malalaman na legit? Kasi diyan parang mayroong dumadaan na apoy, oh. O nasusunog. Kaya ngayon kasi ay marami po kasing peke na nagbibinta nito. Yan. Sa totoo, mahal ito, no? Kaya bigyan po natin ng pagkakataon ang ating po mga followers, ang maging subscriber po sa YouTube na magpa-promo. Ngayon, magpa-promo ako, dalawang piraso. Bawat isa ay, nako, 1.5. At ang isa naman po ay 1.5. Baka ang iba magtanong naman na, Ka Biboy, magkano yan, ha? Kaya nga, yan, 1.5 at ang isa po 1.5. Pagdating naman dito, iyan po ay gumamela silis, bulaklak ng langit at saka lupa. Kita nyo yan, ang puti na yan, oh, yan. Hindi lang ito, ano, no, nilagay-lagay, no, idinisenyo. Meron talaga dyan mutya sa loob. Yan. Kaya pag palaging lugi ang iyong negosyo, ay walang-wala talaga, sumuot ka ng bracelet ni Ka Biboy. Yan. 100% ito po ay panghatak talaga ng pera. Pampaswerte talaga ito, no? Siyempre, meron siyang bagakay na walang butas, sakaling ikay din barilin, saan dadaan ang bala. Ang bagakay na walang butas, dalawa ang kanyang kapangyarihan, isang swerte at saka sa baril, meron ito. Ang itong gumamela silis, kaya yan tinatawag na ano, gumamela silis, ito po kay Maria. Ang ibig po sabihin ng Maria, Emaris Amantissimo Rexum Imperator Altissima, kaya naging Maria. Yan po ang kanyang lihim na pangalan. Kaya meron tayong dalawang piraso ulit. Ito po ay 1.5 bawat isa, no? Ito ngayon ang maganda, ito ngayon ang mabigat, pero nako, malakas. Yan.
Kita nyo ba yan? Yan. Nako. Tingnan po nga, sa aura pa lang ay tumatayo ng balahibo ko dyan. Yan. At paggawa po nito ay sulit, liglig at siksik talaga sa sarap at saka sa subok at saka sa galing, no? Ito pong ating gamit ay hindi na kailangan subukan. Kasi napatunayan na yan dito sa amin. Dito sa South Cotabato, sa Mindanao. Yan. Ito lang po ang gamit ng unang panahon. Yan, ang kombinasyon. Isang baging na sinukuan. Kita mo may cross sa gitna, oh. Napakahirap din po ang baging na sinukuan na yan, oh. Yan. Cross sa gitna. Magka, ano yan, kabaliktaran. Gawa sa bao ng walang mata. Mga ito ay ano din, infinito na puti. Bato umo, bulalakaw, crystallized na kabibi, at saka yan dalawa, magtimbang yan o magkatabi. Siyempre, ang mutya ng langka. Ang mutya ng langka talaga ay malakas din, no? Sa baril ay meron din yan. Meron yan history, isang lalaki, no, na kasama ko sa Silonggo, sa Bulangan, no? O sa Sabungan ay nagkwento sa ng mutya ng langka. Napakasubok talaga ang mutya ng langka din. Siyempre ay maganda nga sa baril at saka sa swerte. Anin mo nga, hindi ka nga tabla ng baril pero minalas naman ang iyong pamumuhay. Kaya ito ay maging swerte. Kaya ito ay meron niyang kasama, mutya ng langka, yan. Langka talaga yan, yan. Siyempre, itong mutya ng bulalakaw, kung meron kang sakit, lagay mo sa tubig ito at inumin. Ay nako, nung unang hari at mga hari ay kumikwintas ng mutya ng bulalakaw. Malakas talaga ito sa healing at saka sa baril din, meron din ha, at sa swerte. Siyempre, meron din siyang gumamela silis. Kaya ngayong gabi ay meron tayong promo, 3 piraso po yan, kaya paunahan. At dito sa gitna, bakit ko nga ba pinagitna ito? Alam nyo ba pag nagbakbakan, at ito talaga, advisable ko po talaga, ito ay maganda sa mga negosyante, sa mga sundalo, mga kapulisan po natin. Yan. Subok po ito, maniwala kayo sa akin, sir. Maniwala kayo, sir, sa anting-anting, no? Kasi ako lang po ang gumawa, ako ang nagkasa, pero ginawa po ito ng may gawa. Ginawa ng langit at sa lupa, siya po ang gumawa din nito. Yan, ang ating Diyos Ama po ang gumawa. Kaya ginawa lang po nating anting-anting, no? Pinaniniwalaan anting-anting, pinaniniwalaan anting-anting kasi ito talaga ay meron naman talaga itong history noong unang panahon. Mismo si Commander Ligaya ng Gensan o nakausap ko noong nang tawag kami, napakalakas talaga ang ano, ang bagakay na walang butas. Siyempre depende pa rin yan sa pagbuhay at saka sa dasal, no? Kaya ang ating gamit ay automatic. Yan. Kaya bakit nga ba nilagyan ko talaga ng bagakay yan kahit sa bracelet? Kasi alam ko ang kapangyarihan ng bagakay talaga. Siyempre itong inre, Ang INRI kasi ay malakas din. For example, magdasal ka dito, Ama namin, Aba Ginoong Maria, at sumasampalataya. Dadasalan mo ito, gabi-gabi, ito yung Martes at Biyernes, kasi dasal naman natin yan ng mga Pilipino, lalong lalakas ito ang INRI. At ang maganda ay kabaliktaran pa. Kahit nakatalikod ka, ibarilin ka, kasi nga magkabaliktaran ay nako. Meron itong history, no? Hindi ko lang sabihin ang kanyang pangalan, ito lang ang kanyang suot, binaril po siya ng 45 sa awa ng Panginoon, hindi talaga pumutok yung baril. Ito ay bagakay na bao na walang mata. Meron niya mga dasal dito sa gilid. Yan. Siyempre, bato mo. Ito po ay kahoy ng mga dignom, mga asero yan. Iba't iba po mga dignom yan. Yan. Siyempre, meron siyang kasama din na ano, baga, sorry po. Mutya talaga ng bulalakaw. Yan, meron pa mga sunog-sunog. Oh. Yan. Siyempre, ito din ay ano, no, 10K. Set po yan, tatlong piraso. Balik tayo dito. Ito din ay, alam nyo ba? Alam nyo ba mga ganito? Pag nagigira kayo sa bakbakan, no? Bakbakan talaga. Ay gumaganyan-ganyan yan, no? Sumasayaw-sayaw yan sa liig nyo. Yan, sumasayaw-sayaw yan, hindi nyo alam. Pero nung, example, makita ng kasama mo kasi ito ay testamento na talaga eh. Yan, pag nabakbakan ay gumagalaw-galaw ito. Yan, gumaganyan-ganyan yan, no? Yan, no? Yan, sa liig kasi alam nila. Yan, gumagalaw yan. Ang gamit kasi parang aso. Sample, ikaw ay aawayin, naku, automatic itong gagana ay aapin talaga. Kasi ang totoong gamit na ito ay nanggaling naman talaga ito sa Panginoon. Mga gamit na yan, kalikasan yan, kaya automatic. Siyempre, ito maganda, oh, yan. Wait lang muna ha. Kung kukunin mo yan, meron siyang mutya ng langka, orange, o brown ito. Brown pala, sorry. Ito ay bulalakaw din. Siyempre, ay meron din siyang ano, bracelet, no? Yan. Napaka sulit talaga ang mga bracelet na yan. At nilagyan pa yan ng glue o 88 para lalong tumigas. Ang kombinasyon nito ay ano, apat ang mata at nilagay po sa kanyang bibig o sa mata din ay kahoy po na sinukuan. Kaya maganda talaga. Maganda ito pag ikaw dumadala ng leader o team ka, ikaw po ang tinatawag nila na busing. Magsuot ka nito para yung mga tao mo ay susunod sa inyo. Kaya yan tinatawag na kahoy na sinukuan o Siete Virtudes kasi nung dumaan si Papa Jesus, kaya tinatawag na kahoy na sinukuan kasi siya lang po ang yumuko o nagrespeto. Kaya yan mayroong cross sa gitna, kahoy na sinukuan or Siete Virtudes. Napakalakas po yan ang tinatawag na sinukuan or Siete Virtudes. At ang likod po niyan, charan, yan po ay bao na walang mata. Kaya ang kapangyarihan malakas. Paano nga ba palakasin yung ating anting-anting, oh? Yan.
Siyempre, gusto mong lumakas, magdagdag ka dyan ng inre sa ilalim para maging rosary, no? Bao na apat ang mata, sabi nila hindi pwede gamitin sa anting-anting, pero depende po sa gumagawa at saka sa kumakasa ng gamit, no? Siyempre, bao na walang mata, ang kapangyarihan niya, isa, dalawa, tatlo. Meron pang Holy Trinity, no? Apat at saka lima. Paano pa kaya merong laman sa loob? Liglig at siksik sa lakas po ang karga niyan sa loob. Kaya ang ating gamit, subok talaga. Magdating sa bakbakan, sa mga digmaan, maging sa masamang espiritu, no? O sa mga engkanto o multo. Takot po sila sa gamit ni Ka Biboy. Subok ko na yan kasi nagamit ko talaga yan sa aking panggagamot. Kaya no, yan na ang pagkakataon nyo ay magpromo tayo dalawang piraso na mutya ng bulalakaw, 1.5 bawat isa, at bracelet din bawat isa. Kaya wag sumulin ang bracelet na yan kasi maging inyong lingkod si Ka Biboy ay sumusuot po ng bracelet na yan. Kaya ngayong gabi meron tayong promo, tatlong piraso. Yan, paunahan na lang po, ngayong gabi lang yan ha. Kaya akalain mo, isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat po na items sa halagang 10 po, 10K. Makakuha mo na yan ang bawat isa. Yan. Yan po ang totoo pong mga anting-anting sa swerte, no? Yan, hindi lang ito sabi-sabi, ito ay subok na at totoo. Kung hindi gumanda ang buhay ko dito, ay hindi kayo mananiwala. Pero kung gumanda ang buhay ko, ay mananiwala kayo. Yan. Malakas po ang karga dito sa loob, mga banal po na mga salita na nanggaling talaga sa Panginoon o sa Diyos. Yan. Kaya sa nag-share ng ating video, maraming salamat. Kaya yun lang. Kasi ay meron naman akong bagong gawain. Kaya palagi ko yan sinasabi na respeto po sa kapwa nating mga antingeros, mga antingeras. Kasi sa totoo, hindi po tayo nangingialam na hindi po sa atin, hindi po ako nagko-comment ng masama o ano man dyan pag isa pong vlogger. Kasi pag vlogger ka po, napakialaman kasi sigurado po ay siyempre ay lalo ka rin maano, no? Sama din ang loob mo. Kaya yan, sa interesado ay meron tayong tatlong piraso, no? Pasensya na kayo ay nako. Ngayon lang ako sinipon. Nabasa kasi ako ng ulan, no? Harvest kami ng mga bao. Kaya yan, paunahan ngayong gabi. Yan po ay promo.